June 12, Tagapamagitan, ang mga hain at handog na mga hayop ay hindi mo ibig, kaya't inihanda mo ang aking katawan upang maging hain. Ano po ang ibig sabihin nito, ating pakinggan ayon sa Aklat ng Awit chapter 40 verse 6 to 7. Ito ay nagpapahayag ng isang malalim na espiritual na katotohanan. Sinasabi nito na ang mga tradisyonal na hain at handog na hayop ay hindi sapat na kalugdan ng Diyos. Ang Diyos ay hindi nasisiyahan sa mga ritual na sakripisyo lamang, kundi sa isang mas malalim na uri ng pag-aalay tulad ng ating sarili, katulad ng katawan na tumutukoy kay Hesukristo at sa kanyang sakripisyo sa krus. Ang paghahandog ng kanyang katawan ay ang tunay at ganap na pagtupad sa kalooban ng Diyos, isang sakripisyo na higit na mataas kaysa sa anumang hain na ibinibigay ng mga tao. Sa makatuwid, ang mensahe ay ang tunay na pagsamba ay hindi sa pamamagitan ng mga panlabas na ritual, kundi sa pamamagitan ng pagtatalaga ng ating sarili sa kalooban ng Diyos, tulad ng ginawa ng Panginoong Hesukristo sa krus ng Kalbaryo. Ito po si Brother Chris. Ako po ay lubos na nagpapasalamat sa inyong mga tagapagtangkilik ng aking mga video. Salamat at salamat po talaga. God bless you all.